Happy weekend mga kaibigan. Nandito kami ngayon sa Rizal, sa Barangay Singalong, San Jose, Antipolo City. Yan. Bibisitahin lang namin yung maliit na lote na may kubo. Dito kami mag weekend. Yan. Bali pinarada namin dito yung motor kasi medyo maputik. Ayan o, maputik yung daan. So hindi makakalusot yung motor. So hindi makakadaan kaya iiwanan na lang namin dito sa yan, puno ng mangga. So dito yung manggahan. So doon kami pupunta. Lalagpasan namin yung mga manggahan yan, mga puno ng mangga yan. So medyo malayo-layo rin yung lakarin. So samahan niyo ako guys at maglakad. Lakad-lakad tayo. Labas na muna tayo ng shop. Yan. So let's go. Gala-gala tayo dito sa bundok. Daming baka. Mga nag-aalaga ng baka dito. Hello. Yung lalakarin natin. Medyo tuyo ngayon pero pag kunting ulan, maputik dito. Kaya hindi makalusot yung motor. Ayan o. Doon medyo lubak-lubak dahil sa putik. Ito manggahan oh. Dami oh. Puro mangga. Ayan. Nandito pa rin ako sa gitna ng daan. So, puro manggahan ito. Ilang ektarya yata ito. So, doon pa kami sa kabila. Ayan.
So yung pagkaalam namin yung Robina. Yan o. Piggery yan, poultry, yung kabila. So pababa tayo. Ayan, puro mangga pa rin oh. Mga saging. So tatawid tayo ng ilog. Yan oh. So pagkatawid, konting lakad lang, nandun na tayo sa amin. Sa aming bahay kubo. Yan, mga yung huni ng ibon. Puro kawayan oh. Tabing ilog dito marami kawayan. Yan oh. Dito kasi kinukuha yung mga ginagamit na buho. Yan sa kawa. Yan tayo. Dito tayo dadaan sa tulay. May tulay dito. Yan, may tulay sila dito. Oh. Tutulay tayo dito mga kaibigan. So, gumawa sila ng tulay na kawayan para pag bumaha, makakatawid sila dito. Malakas kasi ang baha dito. Yung agos.
Kawayan lang talagang ginawa nila para lang makatawid. Ayan oh. So matibay naman yung kawayan. Yan yung matitigas na kawayan. Puro kawayan kasi dito. Ayan oh. Yan, pinakailog. Ito kawayan din oh. So may bago silang tanim na palay dito oh. Ayan. So ang tawag dito ay hasik o yung inihahagis lang yung ano, inihahagis lang yung pinakabinhi, yung palay. Ayan, oh, medyo mataas na. Ayan, mga dalawang dangkal na yan oh. Ayan. So nung mga nakaraang dalawang linggo, hindi pa ano yan, hindi pa ganyan kataas. So yan, lalakad na lang tayo ng konti. Doon tayo oh. Yan sa may mga mahogany. Yan. Doon na yung kubo natin. Yan. Lakad na tayo. So, ang tahimik dito oh. Kukunti lang ang mga bahay. Talagang layo-layo. Lakad tayo. Mga aso lang maririnig eh. Oh. Mga aso ng kapitbahay yan. Yung mahogany oh.
Ay, mga aso. Kilala naman tayo yan. So yan, malapit na tayo dito sa aming kubo. Yan, dyan na lang oh. Nakabang na yung mga aso. Buti kilala tayo. Yan. Yan lang tayo sa kabila. Na tayo. Ah. Lakson. Padaan ako. Chu. Padaan, kakain tayo. Kakain. Ay, kailangan tayo. Ito yung kubo namin, kapitbahay namin. Dahil manok. <laughs> Hindi ako nakilala sa malayo. May dala akong ano eh, patpat eh. Pag kailangan tawagin eh. Ay, manok oh. Oh, ang dami manok oh, tsaka aso. At yun yung kubo namin. Ito na lang mga kaibigan. Nausok na yung barko oh. Nausok na yung barko. Yung bubong ng kubo. Yung manager namin. Okay.
Sa vlog ko talaga.